Good day guys, this is Ed and kakatapos natin kumain, then wala akong available na tubig, nandun pa. So, hindi sa tinatamad pero may naisip ako bigla, what if hydrate natin sarili natin with coconut juice, di ba? <laughs> Tapos may ituturo ako sa inyo kung paano magkuha ng buko, tinatawag na young coconut. No, hindi siya mura, hindi pa bata, hindi rin matanda. Yung sakto lang, yung malambot ang laman and then matamis ang buko juice. Let's go! Ito yung buko natin guys, oh. Yan. Dami. So ang tanong ngayon, saan dito? Ang isang mabait kong kuya, ang turo niya sa akin is sa baba ng, yan oh, nakita niya yung maliit na yan. Kasing laki lang yan ng kamao. Ang baba niyan, possible buko. So estimate ko ito. No? Meron din isa dito, mas marami laman. Pero mas young yata to. Para mas maganda, try natin to, this one, and then try din natin to. Kung alin ang tama. Okay, let's go. Try natin to. Ito yung pinakababa, yung sabi kong kasing laki ng kamao. This one. Actually, pwede natin i-twist lang to eh. Twist. See? Try natin to ah. And then try natin yung isa. Pero young pa talaga to. Madami ng bunga. Mas maliit. For experimental lang, no? So try natin to, no? Yan. So mas maliit siya. I-compare mo dito, oh. Yan, oh. Young. See? Perfect.
See guys, yan yun. Yan ang perfect buko. Yan. So try natin open yung isa. Ito yung mas maliit. Dito natin muna buksan para matikman natin yung sabaw. Ay, lambot guys. See? Walang laman. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Mura pa. And the juice. Sobrang asim. <laughs> Masim, masim. Pero meron pa rin tong electrolyte guys. Electrolyte. <laughs> Pero meron pa rin tong electrolyte. Nalipad pa ng hangin <laughs> yung phone natin. As I taste the other one, it's more sweeter compared to this younger coconut. So hindi natin buksan. Kita mo naman, oh, wala talagang laman. Okay. So, yan yung for today's EdPax natin. Good day!